Hi mga kakintoy! So for today's video ay magbebenta tayo ng damit. Papakita ko nga din sa inyo kung gaano kalawak yung lugar namin. Dito sa Barangay San Jose, Mapanas, Northern Samar.
At ayan na nga, for the lakad na nga mga person.
Tama nga pala sa pagtitinda yung ate ko. Tapos yung asawa ng kapatid ko. At syempre, hindi magpapahuli yung pamangkin ko na napakakulit. At sa bandang part na nga dyan ay may tumawag sa amin. Yung pala ay bibili siya ng damit na tinitinda namin. At ayan na, lumapit na nga yung customer namin. May hawak pa nga siyang bolo kasi naglilinis siya ng kanyang bakuran. Nga pala yung first customer namin. Kaya for the pili agad ang person. Kada maunahan pa siya ng iba. Tapos mga pangit nang matira sa kanya. Diba ayaw nyo ng ganon? Kayo guys, nakaranas na ba kayo ng ganon? May lumapit pa nga na isang customer dyan. For the pili agad ulit ang person. Alam nyo ba guys, dito sa lugar namin, kapag may nagtitinda ng ganito, lumalapit agad ang mga tao para pumili. Tapos sasabihin sa'yo, pwede pa utang. Natapos na nga sila pumili. Umalis na nga rin kami para pumunta sa ibang purok. Pupunta nga pala kami sa squatter area. Kaya pala tinawag na squatter area kasi yung bahay doon dikit-dikit. For the lapit agad si Mare. Naabutan nga namin na naglalaba pa siya. Alam nyo ba, dito sa squatter area, mapipera. Makikita naman ninyo sa kanila na maliligalig sila. Tingnan mo nga si Ate Girl, patingin-tingin pa. Ay, for the go. Nakapili na nga dyan si Ate Girl. Sana all nakapili na. Iniisip nga ni Ate Girl kung ilan yung bibilihin niya. Dalawa kasi yung nagustuhan niya. By the way, dalawa nga pala yung kinuha niya. Natapos na pala kami sa squatter area. At ngayon naman ipapakita ko kayo sa ilog namin. Ito nga pala yung ilog namin. Nakita ko nga na naghuhugas yung pinsan ko. Tinawag ko nga siya sa pangalan na Ramon. Nahiya nga siya videohan, baka daw siya makita ng mga viewers na naghuhugas sa ilog. Kasi yung mga friend daw niya sa bahay lang naghuhugas. By the way, ito pala yung plaza namin. Naabutan nga namin na may naglalaro ng basketball. Alam nyo ba, nung bata pa ako, mahilig talaga ako maglaro ng basketball. Charot lang. Nakita ko nga si Ate Girl na malungkot. Joke lang. Iniisip lang ni Ate Girl kung mauubos niya yung tinda niya. Kayo talaga? Ngayon naman ay pupunta naman kami sa kabilang purok. By the way, hindi ko na pala nabidyo kung paano kami nakarating sa kabilang purok. Pagkadating nga namin dito sa kabilang purok ay may tumawag agad sa amin. Ay, for the go. For the pili agad ng mga person. By the way, bumili nga pala sila ng tag-isang damit. Pagkatapos nga sinabi nila na bibili sila ng lotion. Kaso nga lang wala na kaming is. Sinabi na lang namin na next week na lang kami bibili. At habang naglalakad si ate ay may tumawag na customer. Kaya dali-dali kami pumunta doon. At ayan nga, bumili nga sila ng dalawang t-shirt. Maraming salamat po. By the way, ito pala yung elementary school namin. Dito nga ako nag-grade 1 tsaka nag-grade 6. Alam nyo ba, ang dami ko nang na-experience dito. Hindi pa ganyan yung mga building. Sa susunod ko na lang na vlog ikukwento sa inyo. At habang nagbibideo ako ng school namin, si ate naman nakikipag-usap sa dalawang lola. By the way, binili nga pala ni lola yung hanger. At pagkatapos nga nila lola, pumunta kami sa kabilang bahay. Grabe, for the pili agad ang mga person. May pakamot pa nga sa ulo si lola. By the way, yung binibenta pala namin ay halo-halo lang. Pasensya na guys kung maingay yung voice over ko. Hindi nga rin nyo ako makikita sa vlog kasi ako yung taga-video. Wala kasi taga-video sa akin. By the way, pauwi na pala kami. Para bantayan namin yung gulaman business namin. Malapit na kasi mag-recess yung mga estudyante. Mahilig kasi yung mga estudyante sa gulaman. Kaya na nga, nagsisilabasan na nga sila. Susunod ko nang ipapakita yung gulaman business. Comment sa part 2.